Maniniwala ba kayo kung sasabihin ko sa inyo ngayon na ang chances mong maibalik ang ex mo ay depende kung anong level of detachment ang maibibigay mo sa kanya? Meaning, kung gaano ka kalayo at kung gaano mo mapaparamdam sa kanya yung feeling of aloof, mas malaki daw po ang pag-asang siya po ay bumalik. In my experience as a coach, mga utol, ito po ay totoo dahil nakikita natin, nawi-witness po natin sa mga client na natutulungan po natin. Magandang pag-usapan yan ngayon, mga utol. Alam kong ito po ay maraming beses na po nating naipaliwanag, pero ngayon, mga kapatid, ay bibigyang linaw natin ito para makatulong naman po tayo sa karamihan. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe and syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po, mga kapapong, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng kasagutan tungkol sa problemang breakup at relasyon. Ang pakiramdam kasi na parang ikaw ay naa-upset, ikaw ay unwanted, iniiwanan, mga utol, unang-una ito po ay napakabigat. Hindi lang naman sa pakiramdam ng mga dumpy, alam niyo po ba na pati sa mga dumper din. Maaaring frustrated ka na sa araw-araw ba namang ipinapayo at naririnig mo na mag-move on ka na. Sigurado ako na even yung mga family members, mga taong malalapit ay tinutulak ka papalayo dun sa ex mo. Pinapayuhan ka na i-let go mo na lang. Samantalang nararamdaman mo pa rin na siya ay dapat mong ibalik. Ito po ay napakahirap danasin o napakahirap maramdaman dahil nga po sa naiwang pagmamahal natin. Pero tulad nga ng binanggit ko earlier, kung gaano mo maipaparamdam yung detach, yung pagiging malayo at aloof mo, mas malaki daw ang pag-asa na siya po ay bumalik. Pero paano natin gagawin ito? Kasi hindi naman pwedeng basta ka na lang umalis at lumayo at hindi magparamdam sa kanya, then magically siya po ay babalik sa atin. Hindi po ganun ang tinuturo natin dito sa PapongTV. Pero today ay bibigyan ko po kayo ng guide. Simpleng guide, mga kapatid, kung paano natin magagawa ito. Number 1, present yourself as the more matured, the more adult sa nangyaring breakup. Become the adult one, mga utol. Dahil alam naman po natin pagka halimbawang dumarating sa punto ng breakup, nagiging immature ang bawat isa. In fact, mas nagiging childish pa nga ang mga dumper. So magiging pagkakataon mo to para lamangan mo siya. Pakita mo ngayon na mas matured ka at more adult ka sa pag-handle ng breakup. Number 2, wag na wag mong ipaparamdam or wag na wag mong ipapakita na nagre-react ka sa kahit anong actions na gawin ng ex mo. Even mga taong malalapit sa kanya, mga utol, kung kaya nating iwasan, iwasan mo. Kasi karuktong po ng number 1, pagka nakita niyang kayo po ay nagmamatured at more adult sa situation, aarte yan, magpapaka-immature yan. So pwedeng mag-post po siya ng something na masasabi nga po nating mahirap tanggihan.
Ito pa mga utol ay dapat nating iwasan. Huwag na huwag kang magre-react sa kahit anong gawin ng ex mo, kahit nga po mag-post sa social media or anuman. Iparamdam mo na nung nangyari yung breakup, mas dumami yung opportunity mo, mas dumami yung oras mo para sa sarili mo, mas dumami yung oras mo para sa mga mahal mo sa buhay, at mas dumami yung pagkakataon na makita mo yung mga priorities mo. Yan ang sekreto at isa sa mga dapat mong gawin kung halimbawang gusto mong magbago at bumalik ang ex mo sa'yo, magbago ang kanyang pananaw sa breakup mga utol, at mabilis na maramdaman niya ang halaga mo. Last but not the least, detach from the needs. Kasi nga dahil sa kagustuhan nating dumitach sa ex mo, pero ang problema, kahit nakadetach tayo mga utol, pero araw-araw po nating iniisip ang kahalagahan at value ng ex mo, lalo lang po tayo nagkakaroon ng urge na kailanganin natin siya. Magiging imposible yung sinasabi kong proseso mga utol kung ito po ang nasa puso at isipan natin. So basically, i-detach mo yung mga pangangailangan mo sa kanya and get busy to work on yourself. Kailangan kasi maibalik mo muna yung sarili mo to be complete enough kaysa nagfo-focus ka sa mga pangangailangan mo sa ex mo. Napakarami niyan eh. Yung pagka-miss mo sa kanya, yung pagiging dependable mo sa kanya, yung love language niya, yung presence niya, lahat ng mga needs na to mga utol ay kailangan po nating i-eliminate habang kayo po ay nasa breakup. Dahil ang magiging tendency niyan, magfo-focus ka na ngayon doon and then later on, you'll be weaker and weaker and weaker. Another one, bali bonus na lang ito mga utol. Identify or intindihin natin yung pagkakaiba ng denial stage at realization stage. Kasi maaaring ang ex mo ay may pagmamahal pa rin. Alam naman po natin na nandun pa rin yan. Sigurado nagki-care pa rin niya mga utol. Pero hindi pa rin po siya babalik hanggat hindi niya ito ina-accept. Kaya nga tinuturo natin na iparamdam mo sa kanya yung mga consequence para mag-trigger yon, para mag-fuel yung mentality na kailangan kanya mga utol. Kasi hanggat hindi niya ina-accept sa sarili niya mga utol, hindi po siya babalik. So sa nabanggit ko na i-recognize mo yung denial stage na yon para maintindihan natin na kailangan talagang i-stretch pala yung panahon. Kailangan talagang dumitach po muna tayo by hook or by crook. Dahil kailangan palipasin yung denial stage na yun eh. Kasi alam naman po natin ang tao kahit nasabihin na nga po natin na nandun pa rin yung urge niya na makasama ka, magdi-deny pa rin eh. Paninindigan pa rin niya yung breakup, sasabihin pa rin niya sa marami, sa sarili, or even sa atin na ayoko na, alam mo sawang-sawa na ako, ituloy na natin to, lumayo ka na sa akin. Yun yung denial stage mga utol. Hanggat ito po ay sinusuplong, inaatake, or pinupush natin mga utol, lalong lalala ito, lalo po itong lalaki at lalong paninindigan po ito ng ex natin. Kaya mahalagang pabayaan po muna natin yon. Palipasin natin yung mga utol. Hayaan nyo munang dumaloy at magdrama-drama, maging childish po siya sa sarili niya hanggat pinapakita niya na kayo nga po yung more adult at mas matured during the breakup. Although alam kong marami na ang gumagawa nito or familiar dito pero nakakalimot lang dahil nga po sa sakit at sa panic natin, sa takot natin na mawala ang ex mo mga utol, tanggalin po natin yon. Isipin po natin yung the opposite. Mag 360 turn tayo mga utol at intindihin po natin mabuti ang mga pinag-usapan natin ngayon. Dahil alam ko makakatulong ito para maibalik natin siya. Mahal natin, di ba ba?